Hello, good morning. So, kamusta kayong lahat? So, nai-upload ko na nga pala ito nung nakaraang araw pero hindi ko namalayan na wala palang audio. Nakapag-voice over na ako pero di pala na-save. So, kaya uulitin ko na lang ulit. Naglinis nga pala ako dito ng playpen namin kung saan kami natutulog kasi medyo maraming langgam na yung nakikita ko. Siguro dahil sa gatas na natatapon dito ng mga bata. Plus, si Killian, kung minsan kumakain siya, dinadala dito yung tinapay. So, yung mga breadcrumbs hindi ko nalilinis agad. Ang dami pang alikabok kahit anong gawin mo. Gusto ko sanang magkaroon ng vacuum tsaka yung dust mite. Pero siguro sa susunod na lang pag makabalik na ako sa trabaho. Ang dami kong nakikitang mura na vacuum cleaner doon sa TikTok shop. At kadalasan doon ako nag-order kasi halos lahat nandun na eh, available na. Hindi na ako masyadong gumagamit ng Shopee or Lazada. So, balik tayo dito sa ginagawa ko. Pinalitan ko na nga yung bedsheet. Tapos, gumagamit talaga ako nitong bed clippers para hindi matatanggal yung bedsheet natin. Lalong-lalo na pag may toddler ka, panay yung tumbling niya or ano yung ginagawa. Hinding-hindi siya talaga natatanggal, girl. Mura lang yan, girl. Mahahanap mo yan kahit sa anumang shop. Ayan, kinaumagahan dahil alas 2 na natutulog yung mga anak ko. Mag-aalas 10 na tulog pa din sila. So, ginawa ko, pinaarawan ko na yung mga nilabhan kong nakasampay dun sa bahay kubo kasi lumipas na yung bagyo. Halos lahat ng ito ay damit ng mga bata. Di pa nga yan nangangalahati dito sa natirang lalabahan ko. Ewan ko ba tong mga batang to, bakit napaka-hyper tapos parang hindi nauubusan ng energy. Parang ayaw talagang hindi napapagod, girl. Para pa rin ako nitong nagtatrabaho sa call center. So napapaisip ako kung sa gatas ba to kasi yung gatas na nila, every time na magtitimpla ka, parang kumikinang yung sugar or yung asukal. Ewan ko ba, kaya sabi ko papalitan namin yung gatas nila. Do you have any suggestions? So dahil gising na yung isa, magtitimpla na ako ng gatas. Day off ng papa nila ngayon kaya may magbabantay habang ako'y naghuhugas ng mga bote or gumagawa ng iba pang gawaing bahay. Kung may trabaho yung papa nila, hinihintay ko munang makatulog si Bunso, tsaka na ako gumagawa ng mga kailangan kong gawin. Mahuhuli talaga yung sarili natin kapag nanay ka na. Pero okay lang. So that's it for now. Thank you really for watching.